So today magpapalit tayo ng spark plug tsaka ng spark, spark plug cap dito sa ating uh, Rusi one seven five. Um, marami kasi akong napapanood sa video na kailangan tanggalin pa nila yung fairings para lang makapagpalit ng spark plug. D I Y nga lang pala tayo. Kaso, ah, masyadong matrabaho yun kaya ayaw ko. So today hinanapan natin ng paraan kung paano magpapalit ng spark plug tsaka spark plug cap nang hindi na tinatanggal yung fairings. Ngayon, ito yung mga tools na kailangan mo lang. Isang, uh, itong pangtanggal ng spark plug na ganito kahaba. Huwag yung ganito ah, maigsi yan kasi malalim yung, yung pinag, uh, yung compartment ng spark plug natin masyadong malalim. So yung ganito pwede. Kaya lang, nag-improvise ako ng butas, binarena ko to. Gamit ko yung aking barena, binarena ko yan, kabilaan. So hindi ko na naipakita sa video. Tapos, ang gagamitin nating spark plug ay itong twin electrode ng Hella. Medyo mahal kasi yung kilalang brand eh. Tapos, spark plug cap na galing Indonesia. Sa Shopee ko lang nakuha yan. Tapos, screwdriver lang kailangan natin. So, hindi na natin kailangan mag uh, baklas ng fairings. So, babaklasin lang natin unang-una itong compartment natin, itong U-box, no? So, tinanggal ko na yung mga tornilyo. Tama ba ka mga? Tanggal ko na yung tornilyo. So, alam niyo na pagtanggal ng tornilyo kasi basic lang yan. So, ilalapag na natin. Tapos, papalitan natin yung itong spark plug cap at saka itong uh, spark plug mismo. So, tatanggalin natin yung spark plug cap. Hugutin nyo lang. Nag, nag, kung okay pa yung spark plug cap nyo, may clip yan eh. Kakapit yan. So, papalitan natin to. At the same time, papalitan natin yung spark plug nasa loob, dito sa ilalim. So, hindi nyo na kailangan baklasin to, baklasin to. Hindi na kailangan tsaka to. Hindi nyo na rin kailangan lalo na baklasin yung harapan na fairings. So, kunin ko yung tools. Okay. So, ito lang ang kailangan natin gawin ha. Medyo tagilid muna natin yung motor. Tagilid natin yung motor. Tapos sumo dito. Ayan. Pasok nyo lang dyan.
So yan. Tapos, ang gagawin nyo, hindi nyo yan madudukot dyan. Kaya, kaya natin tinagilid yung motor para dukutin sa, dukutin natin sa ilalim. Pakita mo ako. Ayan. Tutukan mo. Ayan. Kaya, tapos, ikutin nyo lang. Luluwag naman yan. Yan. Niluwagan ko na yan kanina. Kaya, sa una, masikip yan sa inyo. Pero, kung titignan ninyo, ngayon, ah, yan, tatanggalin ko lang. Kakamay na lang natin kasi niluwagan ko na kanina. So, ito yung luma. Tandaan nyo, ano, D I Y lang tayo, ah, hindi tayo talaga mekaniko. So, pag hugot nyo at maluwag na, ibalik nyo yung, yung motor sa, sa tamang pagkakatayo para madali nyo makuha yung spark plug. Sumama? Ayun. So, tanggal na yung spark plug natin. Ngayon, nakita nyo maganda pa yung kulay brown yung ano, yung sunog. So, ibig sabihin maganda yung, yung, uh, uh, sunog ng ano natin doon sa cylinder, no? Yung apoy natin. So, kunin natin ngayon yung bagong spark plug. Ito. Huwag mo na kunan. So, yung link nito, lagyan na lang natin dun sa <clears throat> sa ibaba. C C N nine N seventy para sa Rusi R F I one seven five. So pansinin ninyo, pag tinanggal nyo yung box niyan, makikita nyo, magkaiba yung dulo. No? So tanggalin natin to. Magkaiba yung dulo, so tatanggalin mo yan. Kasi hindi yan kakasya sa spark plug cap. So kailangan tanggalin to. Alisin nyo to. Tapos ngayon, bumili na rin tayo ng bagong spark plug cap. Ikakabit natin dun. Kasi, okay.
Fine.
Yung sukat pala ng, ng key natin para sa yung, uh, spark plug natin ng, uh, R F I one seven five, eh, nineteen. Double check nyo na lang, no? So, kung hindi nyo maikabit, hindi nyo maikabit, ihiga nyo ulit yung motor. Ah, eh, hindi dyan, hindi dyan. So, kabit natin, ha.
Kanina sa ilalim natin hinugot, ngayon sa ibabaw na lang. O, kapain nyo lang. O, tapos siguraduhin nyo counterclockwise yan. Ay, clockwise pala kasi pahigpit tayo, sorry. So mararamdaman nyo naman yan pagka mahigpit na. O, medyo mahaba ang thread niyan, kaya yun, dama na. So kailangan hindi sapat yung kamay. Kailangan natin ng screwdriver. So higpitan na natin gamit ang screwdriver. O kaya kung ano man yung pwedeng paghigpit niyo dyan. So kung di makuha sa ibabaw, sa ilalim ulit natin higpitan. Kung meron kayong special tools na pantanggal ng spark plug, baka pwedeng dito nyo nadukutin. Sa kaso ko wala eh. Kaya ganito ko siya hinigpitan yun. So kailangan nyo paghigpit nyo dalawang kamay na. So hindi nyo nakikita dyan sa, sa camera, pero sinisiguro ko na mahigpit to. Kailangan ko yung paabot mo yung yan. So kung di mo mahigpitan ng masyadong mahaba yung screwdriver mo, gamit ka na maiksi. Kasi medyo masikip yung area natin dito eh. So kakapay nyo na lang. Ah, ayan. So siguraduhin nyo mahigpit para alam nyo na hindi mo babaklas yung spark plug nyo habang bumibiyahe kayo. Oh. Yan. So mahigpit na yan. Okay na yan. Ngayon, paghigpit niyan, magpapalit din tayo ng spark plug cap. Lalagay ko na lang yung link ng dalawa kung saan natin nabili sa Shopee yan. Sa tindahan medyo mahal to eh. Eh sa online mura lang. So pakikuha mo yung original doon. Ah, uh, to, pakikuha mo. Yung, yan, ito, ito. So, ito yung original natin na Rusi. Ngayon ito yung binili natin sa online. Tingnan mo, magkasukat yan. Ayan. Pagsing haba. Iba nga lang yung angle. Pero pwede yan, walang problema yan. So ngayon, ito yung nabili natin na replacement sa tindahan. Mababang uri yung plastic nito eh. Kaya posibleng masunog. So habang maaga pa, papalitan natin. Kasi ang ginamit natin, twin electrode. So baka madaling masunog to.
Kaya papalitan natin. So ipapalitan natin tong genuine parts ng Yamaha. So inuhugot lang yan. Ayusin nyo lang yan. Pagka naputol nyo yung wire, pwede nyo naman bawasan dito. Halimbawa, na, na, naputol, umigsi. Bawasan nyo rito ng konti para lumabas ulit yung wire. Tapos itusok nyo lang yan. Siguraduhin nyo lang nakabaon mabuti. Yan. Yan. Siguraduhin nyo nag-i-snap sa loob. May snap yan. So ngayon, papasok na natin. Diyan ako mo. Patayo muna natin. Yan. Ito. Pasok natin. May snap yan ha. Siguraduhin nyo mag-i-snap. Yun. So, testingin natin ngayon yung motor kung okay. Kabit mo yung susi. O ngayon, tignan natin ngayon yung umaandar ba. Susiyan natin. Pwede mo dito.
Yamor, yung sinilbag si Papa na Gcash siya.
Ayos.
Kulang pa.
Ha?
Kulang. Mamatay-matay.
Ayusin natin. Maluwag yung pagkakasiksik natin. So, ayusin natin yung pagkaka-fix. Urong lang natin to or pwede mo naman tanggalin yan. Kasi nakaharang to. So, gamit tayo ng ano luma. Post muna. Ay, ay. So, on. So, dahil ayaw mag-snap, tinanggal natin to. Tinanggal natin to. Ito. So, binalik natin yung pinaka-original ng uh, stock ng Rusi. So, pag itong ginamit natin, yung stock, tapos, kabit ulit natin to kasi natanggal. Yan. Pag-i-snap na yan.
Nag-vlog kaya si Kan. Vlog mo sa ganyan.
Ayun. So, nag-snap na. Ngayon, yun ulit natin. Ayun. Suwabe na yung tunog.
Mas nag-iba yung, mas naging smooth yung takbo niya kaysa dun sa unang spark plug na ginamit natin. So ganun lang, mabilis lang pala magpalit ng spark plug saka ng spark plug ng spark plug cap. Hindi nyo na kailangan tanggalin yung fairings nyo. Ang bilis lang, di ba?